Okay guys, it's 1:34 a.m. Pero kanina pa ako dumating at panay nga ang upload ko ng mga video na galing sa, nakuha ko of course sa unang araw ng burol ni Mother Lily Monteverde na ginawa sa Valencia. At nakita nyo nga si Joey De Leon at ang wife niya si Aileen, and of course si Snooky Serna, ang mga una talaga sa mga dumating sa burol, mga 3:30 pa lang. Actually, naabutan ko sila eh. Mas maaga pa sila sa akin. Ako dumating mga around 3:30. So, baka mga 3 p.m. pa lang nandun na sila. Yeah, inopen yung Valencia ng mga ganun. Pero grabe, ang dami-dami agad mga bulaklak. Pagdating mo pa lang, hindi mo na alam kung saan ka dadaan. At lalo na nung lumalalim yung gabi, lalong dumadami. Of course, si Mother Lily yon. Alam naman natin kung gaano ka-lovable, kung gaano karaming natulungan ni Mother, kung gaano karaming naging kaibigan niya sa showbiz, sa loob at labas ng showbiz. Of course, nakita niya si Snooky Serna at si Gloria Diaz na isa rin sa mga early, mga naunang dumating. Si Gloria Diaz ay marami ring nagawang pelikula sa Regal Films, and of course, ganun, lalo naman si Snooky Serna. Of course, eto sa point na to, nakita natin yan si Viana Forest, si Dondon Monteverde nga pala, anak ni Mother Lily. So, ayun, si Direk Chito Roño. Maraming non-showbiz, sabi ko nga, maraming non-showbiz, maraming kaibigan si Mother Lily. At syempre, eto natutuwa ako lang na nakikita ko yung mga veteran stars talaga, mga veterana at veteranong artista na talagang sumugod, pumunta agad sa unang araw pa lang ng burol ni Mother. Gusto na nilang makita agad ang kanilang nanay-nanayan sa showbiz. Syempre naman, no, napakaraming artista na sumikat, yumaman, nagkaroon ng magandang buhay dahil kay Mother Lily. So aminin man natin o hindi, kahit na sabihin yung negosyo lang ito, businesswoman si Mother, pero sa totoo lang talaga, iba ang naging trato ni Mother Lily sa kanila. Talagang parang tinuring sila mga anak. Of course, may sometimes nagagalit si Mother sa kanila, especially mga unprofessional, yung mga hindi dumarating ng tama sa shooting, ng tamang oras sa shooting. Sa dami ng naikwento ni Mother, kung kulang na lang ko ikikwento ko. Ito, gustong-gusto ko itong pagkikita ni Maricel at ni Snooky, yung nag-aanon sila na mag-usap sila mamaya, et cetera, et cetera. Of course, ayan, nakita niyo naman si Lorna Tolentino na isa rin sa mga naging ano din naging haligi rin, haligi ng industriya at haligi rin ng Regal. So, napakarami at talagang hanggang sa mano po, makikita mo talaga si Lorna, naging paborito rin talaga ng Regal. Napakarami niyang ginawa na pelikula sa Regal Films. Of course, again, si ang Punong Abala, lahat naman ng magkakapatid na Monteverde ay Punong Abala. So, ayan, si Kit Monteverde yon, apo ni Mother Lily. So, ang mami niya ay si Roselle Monteverde. Yung nasa gitna ay si Meme Monteverde. Parang siya yung nagmamanage ng Imperial Palace, yung hotel sa may Timog or Tomas Morato. Of course, nakita natin kanina si Manay Gina de Venecia. So, eto talaga yung ano, bukod sa mga politik, bukod sa mga artista, mga veterans talaga, ay nandyan din, dumating din yung mga ibang politikos. Actually, sa susunod na vlog ko yung gagawin ko, yun yung makikita kung sino-sino ang mga politician na nandun. Pero ako, ang masasabi ko lang talaga, iba talaga, I mean, ganun talaga ka-lovable si Mother Lily. Ang dami-dami talagang nagmamahal talaga sa kanya. Yung ano, hindi na nila hinayaan pa na medyo, kumbaga, unang araw pa lang, as early as 5 p.m., nagsipagdatingan na sila. Siguro, to think na ano ngayon na, Monday ngayon, di ba? Usually, pag Monday, parang maraming artista ang nakasalang sa shooting, sa taping. Pero this time, parang wala silang masyadong ginagawa. But of course, ultimo rin naman ng mga producer ay nandiyan. Nakita kanina dumating din sila. Pero nasa isang vlog ko yon, sila ang mga executives ng GMA7, ganun din ang ABS-CBN. Of course, ayan, nakita natin sila Melissa Mendez. Lahat talaga, kulang pa ito kung tutuusin dahil talagang abangan nyo pa sa mga susunod na araw. Sabi nga nila, first day pa lang ang ano, first few hours pa lang eh, sangkatutak na ang mga artistang nagdadatingan. What more, yung mga bata pa na recently lang ay nabigyan nga ng chance ni Mother Lily. Like, si Mother Lily, di ba, patuloy naman siya sa ano, sa pag-develop ng mga artista. So, but of course, hindi pa rin nawawala yung sa ganito, kahit burol or lamay, eh, meron pa rin mga picture taking. So, natutuwa ako every time kinakausap ng mga veteran stars si Kit, lagi nilang nire-remind na ang lit-lit pa nito nung araw. Ayan, nakita niyo naman si Charo Santos nung dumating. Dumating siya at nagtatagal sila ha. Hindi sila yung come and go lang. Nagtatagal sila kasi ngayon kasi meron, ayan, si Direk Orly Blamasan, ayan si Rio Locsin, at si, hindi kasi by 5:30 or 5 to 5:30, merong novena lagi, daily. Of course, ayan, nakita rin si Direk Johnny Manahan. And si Meme Monteverde, yung mga pinapakilala. And then, may ano siya, meron pang pagdating 7:30, may mass din. Of course, hanggang yung venue, malaki kasi ang Valencia kung nakapunta na kayo doon or hindi pa, malaki yung lugar na yon. So, ito yung pinagburulan, parang events place talaga yan. Diyan usually ginaganap ang mga press conference noon. So, kasi nga malaki yung lugar. Mga parties dyan din ginagawa. And sino makakapagsabi na pati burol dyan na rin gagawin, ano. By the way, alam naman nyo na siguro na magkasunod na pumanaw sila Father Remy Monteverde at si Mother Lily Monteverde. Si Father Remy ay Nilibing nung Saturday pa lang, but by Sunday ng madaling araw, si Mother Lily naman ang kasunod na pumanaw. So parang ganun talagang halos nag-abot nga sila. So kaya sa interview ko dun sa magkapatid, parang sinasabi nga nila na at least may kasama pa rin si Mother. Hindi pa rin mag-isa si Mother, hindi pa rin mag-isa si Father. Magkasama pa rin sila hanggang sa pagpanaw o pagpunta sa ibang mundo. So anyways, nakita niyo sila Joey Marquez and si Paula and ayun si Bridget, si Direk Johnny Manahan, at mga executives nga again ng ABS-CBN. So ako, nag-observe lang of course kami, no, sa mga nakikita namin, lalo yung mga dumarating. Kasi actually, kaya ganito, maingay din kasi sa venue. May bukod sa may music, ang daming nagkikwentuhan, etc. Pero ang masasabi ko lang talaga, nakakalungkot, pero ganun talaga ang buhay. Sabi nga sa misa, lahat naman ay darating sa ganyan.